Ah! Ito yung ano eh, yung mga pantrap sa mga daga, ano. Yan, oh. Last year, nakapaglagay tayo, marami tayong nahuling daga mga kainags, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Uh, hulaan nyo kung si saan dito yung pinakamatagal na nagamit ko na <laughs> sa pangtrap ng daga. Halata naman mga kainags, ano, ito. Yan, nung lumipat kami dito sa bahay, nakita ko na to dito. Kita nyo naman, oh, yan, tagal na niyan, ano. So ito yung ito yung pinakamaraming nahuli ng daga. Uh, mula nung ano, mula nung dumating kami rito sa bahay na to way back in twenty sixteen. Actually mga kainags, dito sa Alberta, Canada, walang malalaking daga dito. Walang malalaking daga. Meron dito yung maliliit lang. Yun yung tinatawag nilang mice, di ba? Marami nun dito, pero yung malalaki, yung parang pusang daga, wala, walang walang ganun dito sa Alberta, Canada. Yan. Tapos uh, kung sakali daw, sabi nung kapitbahay ko at nung iba rito, kung sakali daw na meron kayong makita na malaking daga dito sa Alberta, Canada, i-report nyo raw kaagad sa gobyerno or sa City of, of Edmonton at hahanapin daw nila yon. Talagang hindi raw nila titigilan kung nasaan yung malaking daga na yon. <laughs> Yun ang sabi nila, no? Pero napansin ko nga, walang malaking daga dito sa Alberta, Canada. Maliliit meron. Yan, marami na tayong nahuli nun eh. So ito ngayon, lalagyan ko siya ng peanut butter mga kainags, ano? At ito naman yung pinakabago kong nabili. Uy, Victor din siya, kapareho nito, no? Ba, mukhang maganda tong brand na to, no? Meron tayong mga brand dito, nabili natin sa Home Depot to, yan, no? Tapos ito sa Dollarama. Pero ito, first time ko palang magagamit to. Pero ito, nabili ko rin to sa, sa Dollarama mga kainags, ano? At ito, subok na subok na to. Yung ganitong nabili ko sa Dollarama. Subok na yan. Siguro magtataka kayo bakit may ganyan. Kasi kung sakaling uh, mahuli natin yung daga, buhay pa minsan, minsan tumatakbo yung daga eh. Nadadala niya to sa butas. Unlike pag merong ganito, medyo mahihirapan siyang hilahin. Kung sakaling sumuot man siya sa butas, eh may barrier, di ba? Makikita pa rin natin. Kasi ano eh, mabaho minsan pag hindi natin nakita yung patay na daga. Yan, pasintabi siya kumakain ah. Pero sabi nila keso daw, di ba? <laughs> Kaya ito kung napapansin nyo, hugis keso siya. Oh. Hugis keso yan eh. Keso yung ano na yan, oh, para makita ng daga na parang cheese. Yan. <laughs> Pero ito talaga daw yung pinakagusto ng daga. Peanut butter. Marami na rin ano to, marami na rin mga nabiktima tong ano na to eh. Itong ating mga trap na to mga kainags, ano. At hopefully makasampu tayo tao, ngayong taon na to, or mahigit pa sa sampu. Lagyan ko muna ng ito, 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 peanut butter. Yan, dito, dito. Maganda kasi sa peanut butter, dumidikit eh. O, di ba? Para pagtapak niya rito, kasi nakaganon yan. Nakaganon yan eh, oh. Oh. Di ba? Pag tumapak siya rito, tapos siya ngayon. Di ba? Ayos. Diyan muna yan.
Lagyan natin yung ano, lagyan natin yung iba. Iba naman. Yan. Yun. Ayos na yan, maamoy na ng ano yan. Mamaya natin ilak. Baka yung daliri ang daliri natin yung mapitikan. <laughs> Delikado. Hindi na. Ayan, meron na oh. Yan, meron na, kompleto na. At saka ito meron na rin ito mga kainags, ano, ayun oh, sa ilalim. Mamaya ko na i ano, mamaya ko na ilalak pag nilagay na natin doon. Mahirap dalhin eh. <laughs> Baka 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 maputulan tayo. Yan, so nailagay na natin dito, no. Ayan, oh, binutas na ng daga to. Tagal na kasi ito, hindi ko pa napapalitan eh. Tapos ito, ayan oh, mga dumi ng ano to eh, dumi ng yung itim na yan. Ayan oh, dumi ng daga ng mais, yan oh, mga dumi. Eh, dumi yan, dumi. Pagka nakaano tayo, palit palitan ko to ng ano. Papalitan ko ng flooring itong shed natin. Yan oh. Buti nga malinis-linis na ngayon kumpara nung nakaraan eh, no? Nilinis natin last year eh. Yan, tanggal, tanggalin ko yan. Ayos. Tapos tong isa, wala na, ayaw na gumana. Yung pinakamatagal, ayan oh, yung pinakamatagal, wala na. Parang loose thread na. Pwede pa namang ano yun yan, ayusin kaya lang. Wag na. Bili na lang tayo ng ano, ng bago. Tapon na natin to. Ay, dito natin lagay. Tapos sa uh, baka bukas may huli na yun, o baka mamaya may huli na yun. Itong isa. Hop, dahan-dahan, baka pumitik. <laughs> Minsan meron din mga daga na dito, may butas ng daga dyan. Tinakpan ko na. Pero kahit takpan mo, may butas pa rin. Check natin yung bitag natin sa mga daga mga kainags, ano, kung may huli. Yan. Actually, nakita ko na to kanina eh. Papakita ko lang sa inyo. Yan. Ano ba? Ah, <laughs> pasintabi po sa mga kumakain, ano. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito, naka, mukhang nakawala ah. Uy, mukhang hindi sumablay ah. So halos lahat ng bitag natin, ito wala, wala to. Tsaka tong isa. Yan. Ayos. <laughs> Sabi sa inyo mga kainags, ang dami na biktima, no? Sandali lang. Natutuwa ako dahil nabawasan ng mga mice. Alam niyo naman natin yung mga mice ay parang, hindi pala parang talagang peste ng ng bahay natin yung mga daga. Lalagyan ko uli ng ano, yung mga bitag natin ng ng peanut butter para bukas pagkagising natin siguradong may ano, may huli. Yan.
Ay, ito, naku, may huli oh. Naku, nakadalawa na naman tayo oh. Isa. Dalawa, no? Nakadali. Ayos. Sandali lang at lalagyan ko lang ng ano ng... Ito kasi meron akong nilagay sa papel na ano eh. Yan oh, nilagay ako sa papel na peanut butter. Lalagyan natin yung mga yan. Ito kasi wala na eh. Hindi ko nalagyan kanina, no? Nagbaka sakali lang ako. Eh, yun, may kumagat pa rin. Siguro yung meron pa rin ano, meron pa rin amoy. May meron pa rin amoy ito ng peanut butter. Kaya, dila-dilaan siguro. Ay! Lumabas, lumabas, lumabas. Hindi kayo pwede. Naku, baka mabitag kayo. Ang bihira itong mga aso na to. Diyan lang, diyan lang kayo, ha? Huwag papasok, huwag papasok. Yan. At nagsuot na rin ako ng gloves mga kainags, ano? Para ano, para, para protection yung kamay natin. Kasi lalagyan ko ng ng ano, yan, ayan. Lalagyan ko to, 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 to. Lalagyan ko muna. Sandali lang mga kainags, ha? Nakaset up na mga kainags, ano? May mga ano na, may mga peanut butter na, oh. Yan. Tsaka yun, oh. Yun, tsaka yun. Yung mga peanut butter na yan. Naku, mabango, mabango, mabango sa ano yan. Mabango, mabango sa mga dagayang peanut butter na yan. Tara, mga aso natin at baka pumasok dito sila ay madali. <laughs> Oh, huwag kayong papasok doon at baka ikaw ang madali, ha. Ikaw, makulit ka. Oh, nako. Nasaan yung isa? Ah, tara, pasok pa sa ano, sa bahay bukas. Check natin mga kainags bukas, ano. Sigurado yun. May huli na naman yan. Yan, oh, ma umaambo na naman, ano. Kagabi mga kainags umulan. Yan, <laughs> dalawa nating aso. Yan, magandang araw uli sa inyo, no. Check uli natin yung, ano, yung inayos nating rat trap. Baka may mga nahuling daga na naman. Yan, pasintabi sa mga kumakain, ano. Gusto ko lang ipakita na may mga maliliit ding mice dito. Ay, meron na naman, no. Ayan, may nahuli na naman, no. Ah, isa. Tapos yun, no. Yun, bumagsak yung... Ito itong bumagsak, meron ding isa to, eh. Andali, ah. Ay, nako. Mm, dali. Yan. Asan pa? Meron isa rito, eh. Ah, dito galing yan, eh. So, dalawa. Dalawa na dali natin, ano. Ayan, oh. Ay, ito pa, meron din isa. Tatlo. Ayos, nakatatlo na naman pa. Ay, ito pa, oh. Ito, pumitik na rin yung isa, oh. Oh, meron na rin. Yan, ayos. <laughs> Araw-araw meron tayong nahuhuli, ano. Isa, dalawa, tatlo. So, apat. Apat yung nadali natin. Ayusin ko muna, tanggalin ko muna at maihanda uli natin para makadali tayo bukas. Sa gabi, parang sa gabi sila tumitira, eh, no? Pag madilim, sandali, anuhin ko lang mga kainags, ha. Lagay ko lang sa supot para hindi mangamoy. Tapos lalagay natin dito.
Yan, uh, ganda ng ano, maambon-ambon. Umulan, pero kagabi lakas ng ulan, walang tigil ang ulan kagabi, kaya yung lupa natin, kung napapansin niyo yung mga halaman natin, oh, basa. Yan, tuwan-tuwa yung mga lawn grass, mga puno. Meron pa pala mga kainags, ito lumusot dito sa ilalim, oh. Ayan, oh. Ay nako, baka kagatin yung daliri ko ah. Yan, oh, ito pa pala dito. Ayos, lima, lima. Limang daga. Yan, labas na tayo. Lagay natin dito. Yan. Yan, para sa kuhaan ng basura sa Tuesday. Kukunin yun, yung kulay green. Yung dalawang aso natin. Naku, pangit nga. Kailangan mapalitan ko na rin to. Nginatngat ng mga aso. Ayan, oh. Ito, ayusin ko rin to. Lagyan ko ng cover mga kainags dito. Yan talaga pag may alaga kang aso, ganyan eh, no? Ito, winasak din ni Sayon to eh. Kaya nilagyan ko ng ano rito, oh. Palitan ko rin to siguro. <laughs> Ganyan talaga pag may alagang aso mga kainags, ano. Ah, anyway, masaya naman tayo pag na, ano eh, nakikita natin tong mga to. Oh. Masaya tayo, tanggal yung mga stress natin. Tapos yung nilagyan natin ng ano, yung pagkain ng mga ibon, kalahati na lang. O di ba nilagyan natin ng pagkain ng ibon kahapon to? Konti na lang, oh. Tuwan-tuwa yung mga ibon eh. Oh. Konti na lang. <laughs> Nakakatuwa. Ah, tara, coffee muna tayo. May pasok kasi tayo ngayon kaya yung, yung vlogs natin paputol-putol. Pinagdugtong-dugtong ko araw-araw. Wala tayong time pagka at nakakapag-vlog lang tayo ng marami-rami pagka araw ng day off natin. Masyado tayo nag-i-enjoy pag day off natin. Tsaka busy tayo pag day off natin. Yan, na masaya kasi tayo pag nag-i-edit. Yan. <laughs> Hmm. Oh, tapos pag pumasok yung mga aso, ayan na, dumi. Ganyan talaga, syempre. Yan talaga. Yan ang pinili natin eh, no? Pero okay lang yan, linisan na natin yan. Isipin na natin yung mga anak na yung bata. Makukulit. Di ba, Pogi? Ha? Hmm? Lalo na yan. <laughs> Ah, marami kasi ako mga kakilala na gustong mag-alaga ng aso. Eh, sab kaya nga pinapakita ko sa kanila <laughs> yung nangyayari sa bahay natin para magdalawang isip sila kasi syempre may mga, yung iba kasi may mga alaga pang anak. Eh baka kasi mapabayaan yung mga aso. Masarap lang sabihin na ano eh, gusto kong mag-alaga ng aso pag wala pa yung aso. Pero pag nandiyan na, nasa loob na ng bahay nyo at nako, unti-unti nyo nang naranasan yung responsibilidad sa pag-aalaga ng aso. Doon nyo na marirealize na hindi nyo pala kaya. Diba? Sa kanya ibibenta yung aso or ibibigay yung aso. Kaya make sure bago kayo mag-alaga ng aso sa loob ng bahay nyo o sa syempre sa bahay nyo, Make sure na handa talaga kayo mga kainags, ano? Handa kayo sa responsibilidad. Kasi kawawa naman yung aso pagka hindi natin ibigay yung responsibilidad natin sa kanila. Yun, coffee ko luto na oh. Ayusin ko muna to. Sira eh. Yan oh, nawala yung tanggal yung handle. Ano ba yan? Sayang na ba yan? Alis muna tayo mga kainags, ano? Punta tayo sa trabaho ng anak ko, yung panganay. Tumawag sa akin eh. Kailangan niya raw ng truck kasi parang meron siyang binili na hindi kasya doon sa kanyang S U V. Sandali lang naman yun eh. Bubuhatin, lalagay sa truck, may ha, ewan ko saan ihahatid. Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano? At nako eh, nag-text sa akin yung panganay kong prinsesa, sabi niya wag na lang daw. Tutulong na lang daw si manager niya. Ba yan? Ay nako, ito na nga ba sinasabi ko eh. <laughs> Kaya <laughs> ilang beses na. <laughs> Bira naman talaga itong anak ko na to. Yan, dito na tayo sa bahay. At tara, baba na tayo. Oh my goodness, wow. Whew. Ayan. At least masaya na ako doon kahit pa paano eh. Naipakita ko sa anak natin na mahal ko siya. Yun. <laughs> Mahal natin sila. Ay nako. Tara, tuloy natin yung pagko-coffee natin. Hindi ko natapos yung pagkakape ko mga kainags. Ano, kalahati lang, tinakpan ko lang. Tapos ilalagay na lang ulit natin sa microwave ngayon para uminit uli. Ito yung coffee natin eh. Initin ko na lang uli. Lagay ko na lang sa microwave. Pasok na tayo mga kainags, ano? Yan. Uh, parang nakikita ko rin sarili ko sa <laughs> sa darating na fall. Yan, ako po Panginoon. Kasi yung forma natin, naka-sweatshirt na naman tayo. Summer pa ngayon kasi maulan eh. Medyo malamig ng konti. Hindi naman malamig na malamig, medyo lang. Ito na yung sinuot ko kasi may hood to eh. Yan. Kung sakaling umambon mamaya pag uwi natin, eh hindi na tayo magsusuot ng sombrero. Ito na agad automatic. Tsaka para hindi na rin mabasa yung katawan natin pagka kung sakaling umuulan mamaya pag uwi natin, hindi mabasa yung katawan natin rumaragasa sa ulan. Yan. Ah, so last day mga kainags, ano? Bukas day off na naman tayo. At kaya masaya tayo ngayon. <laughs> Biyernes nga pala ngayon, pero late nyo na to mapapanood. Edit pa natin eh. Kaya dito na tayo sa work. Nako. Umuulan na naman ah. Parang flat yung gulong ko ah. <laughs> Yan, kailangan na natin magtalukbong ng hood natin dahil lumalakas yung ambon. Dahil bumaba na sa sakyan yung bagyo, yung mahangin. Yung. <laughs> Ang bihira naman, no. Yan, so pasok tayo mamaya, eight oras. Tapos uwi na. Yun, di ba? Sarap, no? Tapos bukas, day off. Oh, ang bihira naman. Parang kaka-day off lang natin, ano? Ay, nako. Enjoy life mga kainags, ano? Enjoy life, enjoy the nature, enjoy the weather. Yan. Sarap lasapin kasi nung ano eh, nung weather. Pero ngayon, yung weather natin ngayon eh, okay lang yan ha. Medyo maulan kasi hindi naman tayo day off. Pero sana sa araw ng ating day off, eh, maganda ang panahon para ma-enjoy talaga natin. Kaya kung napapansin niyo yung flags natin, ayun, no? Walang hangin, ano? Hindi mahangin. Yung nagsasalita, mahangin. Yan. Pero yung kalikasan, mukhang tinalo natin ng, ng kalikasan ng hangin, ah. Yung pagiging mahangin natin, ano? Tinalo natin ang kalikasan. Yan. <laughs> Ang bihira. Pasok na nga. Kita tayo mamaya mga kainags, ha? Sandali lang, ha. Meron tayong kasama rito si Mark. Mark, musta? Balita? Busy ba?
Busy, sobrang busy.
Busy? Ayos, ayos. O, may shoutout tayo, di ba? Sino yung shoutout natin?
Oh, eh, shoutout ko nga pala yung pamangkin ko, si ah, Stefan Cielo Navarro.
Yun, shoutout si Steph, Stephanie?
Shoutout.
Oh, Stefan.
Stefan Cielo.
Oh, Stefan, shoutout. Yun. Ayos, ingat ka, ha?
Uy, ingat ka din.
Pare, ma- maulan, ha?
See you.
Magtakip ka ng ulo. Baka magsipon. <laughs> Yun, uwi na naman tayo. Wow. Whew, gabi na, no? Parang dati, <laughs> umuwi tayo dati ganitong oras, alas diyes mga kainags, ano? Liwanag pa, di ba? Ngayon, tingnan nyo. Dati, nung uh, June tsaka July, pag uwi natin ng ganitong oras, naipapasyal pa natin yung mga aso natin pag uwi ko ng mga alas diyes pasado, no? Pero ngayon, wala na. Hindi ko na maipasyal yung mga aso natin kasi madilim na. Ayan, no? Ah, ganun talaga, no? Tapos, nako, dalawang linggo na lang mga kainags, no? September na. Yan. Ano kasi ngayon, ano? Uh, August sixteen, twenty twenty-four, araw ng Biyernes ngayon mga kainags. Ah, pero mapanood nyo na to baka mga August eighteen na. Yan, dalawang linggo na lang, ber na. Tapos na. So syempre sa September, mga second, second week ng September or September twenty-one yata. Fall, fall na, no? Ha, pero mainit pa naman yan. Mainit pa naman. <laughs> Kaya lang, pasensya na kayo. Kaya lang parang ah, nalulungkot, nakakalungkot lang, ano. Hindi ko lang alam kung yung ibang mga kababayan natin, yung ibang mga taong nakatira rito sa Alberta, Canada or sa buong Canada, eh nalulungkot pagka September na.
Kaya kasi syempre, alam na natin kung ano <laughs> mangyari. Pag, pag ber na, no? September, October, November, yan na yon. Balik to ano tayo, back to normal tayo, no? Hindi kasi syempre ano mga kainags, no? Kasi syempre, alam niyo naman, nag-enjoy tayo ngayong summer. Sobrang nag-enjoy tayo. Eh, alam naman natin, pagka, pagka winter, 'di ba, eh, limitadong limitado yung ating activities. Syempre, yung pagsusuot natin ng sando, mga tsinelas, sa labas, di ba? Naglalakad tayo, nakatsinelas, naka-short, naka-t-shirt. Wala, hindi na natin magagawa yun. Syempre, malamig na ang panahon eh. Wala lang. <laughs> Parang hindi pa ako nasanay eh, no? Ilang taon na rito, fifteen years na, no? Magsi sixteen years na sa Canada eh, hindi pa rin nasanay eh, no? Pero eh, wala eh, ganun talaga mga kainags, ano? Para kasi tayo nagbubunyi rito pagka ano eh, pagka summer, eh, para tayo nagbubunyi. Masaya. Yung bang lalabas ka na lang ng, yung bang ano, yung bang ah, lalabas ka ng bahay, dire-diretso. <laughs> Hindi ka tulad pag winter, di ba? Alam niyo naman yan, sinabi ko na dati na nakikita niyo naman sa mga previous vlog natin eh. Mga vlogs pala natin, ano. Uwi ka ng, uh, aalis ka. Pag winter, aalis ka. Ah, mag-ano ka muna. Suot ka ng dami mong susuotin, dami mong lalagay sa ulo, damit, maglalagay ka ng lip gloss. Marami, maraming, marami kang cheche boreche. Tapos paglabas mo ng bahay, nako eh, magsho-shovel ka muna ng <laughs> mag-shovel ka muna ng harapan ng bahay mo, likuran ng bahay mo. Pagkatapos mo mag-shovel, yung sasakyan, syempre punong-puno ng snow yung salamin na yan, di ba? Tapos kakaskasin mo, daming kaskas balungos. <laughs> Ang bihira. Tapos pag nagde-drive ka na, medyo mag-iingat ka kasi syempre madulas. Di ba? Ha, tapos syempre pag maghihintay na naman tayo ng summer, matagal na naman pag paghihintay natin. Kaya talagang talagang pag summer, talagang hangga't maaari lubusin talaga natin, ano? So maraming maraming salamat sa comment. Thank you very much mga kainags, ano?